Guys, problema nyo ba ang baptismal certificate nyo? Yung matanda na kayo, wala pa kayong baptismal, di ba? Ganon din ang problema ng mga pamangkin ko, guys. So sa video na to guys, ituturo natin sa inyo kung anong dapat nyong i-provide ng mga certificate at mga dapat gawin para maayos yung baptismal certificate nyo. Tara!
Okay guys, bigyan ko lang kayo ng konting background sa problema ng baptismal ng mga pamangkin ng misis ko. Ito kasi sila guys ay hindi nabinyagan ng maliliit pa. So ngayon, problema nila ngayon ang kanilang baptismal certificate. So ngayon, pinarasis namin guys. Akala ko man naman guys na pag nagpabinyag ka guys, ay agad-agad isusubo mo lang sa simbahan, sabihin mo na magpabinyag ka. Kasi yun naman ang nakikita ko nung ako magpabinyag sa mga anak ko nung maliliit pa. Hindi na pala ganun kadali din pag malaki na tayo. Kasi pag matanda na tayo, siyempre, aalamin ng pare kung talagang ikaw ay talagang seryoso maging Katoliko. Baka ka naman napilitan ka dahil na kailangan mo lang. So ngayon, pag naalaman na na talagang seryoso kang Katoliko ka, i-require ka ngayon kung saan ka pinanganak. Titingnan ngayon sa birth certificate guys. Kasi ako, nagsinungaling ako. Sabi ko, pinanganak lang dito yan. Nakita ng pare na nakita sa birth certificate na sa Malabon pinanganak yung ang mga pamangkin ng misis ko. Kaya ni-require kami na non-record sa Malabon. Eh, tatlong simbahan ng Malabon, tatlo din. Tapos tinanong din sila kung saan sila lumaki. Ay, pinalumaki sila sa Bohol. Di hiningian din sila sa Bohol. Kaya ngayon guys, yan ang nilalakad namin ngayon dito sa Malabon bago kayo magpabinyag. So, non-baptismal record ang kailangan i-provide nyo kung kayo matanda na ngayon.
Ito guys, unang simbahan na pinuntahan namin sa Malabon. At ayan, buti naman, Sabado ang may bukas sila kasi Lunes daw ang sirado nila. Ayan, 50 pesos guys ang bayad bawat isang tao guys ha. Bawat isang tao nanghihingi ng records. Hindi dalawang tao yan, isang tao yan. Okay guys, nandito na kami sa Malabon guys kasi yung dalawang pamangkin ng misis ko ay pinanganak sa Malabon. Ngayon, papibinyagan namin sana sa Caloocan. Pero bago pala binyagan yung mga adult na adult na, kailangan matrace muna kung saan sila pinanganak at saan sila lumaki. Tulad ng sitwasyon ng dalawang pamangkin ng misis ko, pinanganak sila sa Malabon. Ngayon, dito sa Malabon, may tatlong parokya. Lahat yung tatlong parokya na yun guys, ay Kailangan ka kumuha ng non-baptismal certificate. Okay. So isa pa ang simbahan na napuntahan namin. Ito pa, yung San Padua pa. Ayan. Isa, may dalawa pa kami pupuntahan. After nito guys, eh lumaki yung pamangkin ng misis ko sa Bohol. Sa mismong Bohol. Hiningian na naman kami ng non-baptismal doon sa Bohol. Kasi patunay na hindi sila bininyagan doon sa Bohol para hindi daw magdoble ang record ng baptismal. Kasi kung dalawa ang record ng baptismal ay medyo hindi yon, kumbaga makakagulo ba? Makakagulo. So kailangan isa lang. So yun guys, so ito yung mga hakbangin na dapat nating bali gagawin bago mapayagang binyagan yung mga adult. Yung mga adult guys, ha, yung may matatanda na, tulad ng mga pamangkin ng misis ko na mga binata na, mag-aasawa na nga lang eh. So kung mga bata siguro hindi pa kasi bata. Saan pinanganak? Doon lang. Yun. Pero pag adult, ititrace nila yon. So abangan niyo guys kung paano anong resulta doon sa mga tatlong parokya na pupuntahan ko. Pupuntahan pala namin. Ayan na guys, ayan na, ayan na. Oh. So punta tayo sa ibang simbahan. Okay guys, nandito tayo sa San Bartolome, parokya ng Malabon. Ayan. Dito naman kami pangalawang kuha namin ng baptismal certificate. Ayan guys, oh, ayan. Oh. Ayan yung pangalawang simbahan. Kasi tatlong simbahan ng Malabon. Kaya yung mga nagpapabinyag na malalaki na, kailangan para hindi na kayo maabala, kumuha na kayo yun para dire-diretso na kayo. Hindi kayo maabala. Tulad namin, naabala kami. Imbis na magpabinyag na lang. Yan layo ng Malabon sa Camarin. Yan o. Pangit ko, pangit ko, pangit ko yan.
Ang buhay mag-asawa. Kasi hindi natin alam kung ano mangyayari.
Yan.
Sabi ko nga,
San Bartolome. Hindi na kailangan ng kwanser ng authorization ID ng may-ari kung mga adult na. Pag kumuha, kumbaga representative lang pupunta.
Basta po nila yung birth certificate.
Ah, basta dala lang yung birth certificate, sir. Sige, salamat po, sir. Okay guys, tinanong ko yung nasa simbahan. Siguro iba-ibang diskarte nila. Pero dito sa San Bartolome, tinanong ko, ano po bang hinahanap kung iuutos yung non-record, non-baptismal certificate? Kunwari, hindi yung may-ari. Ano bang kailangan i-present? Ay, hindi naman nila hinahanap daw yung authorization tsaka ID na may-ari. Kailangan dala lang daw yung birth certificate kasi yung birth certificate, yun yung ititingnan sa record nila kung talagang wala silang record noon. Pag wala, so siguro, yun, I-process nila na non-baptismal certificate. Pero hindi ko alam kung magkano ang bayad sa kanila dito. Hindi ko alam kung standard ba na 50. Kasi doon sa isang simbahan, bawat isang tao 50 eh. So ngayon, malalaman ko kung magkano ang babayaran ko rito. Kasi medyo malaki itong San Bartolome. Ayan oh. Ayan oh, malaki eh oh. Oh. Okay guys, ito yung pangatlong simbahan sa may Immaculate Conception. Ayan oh. So ang bayad ay the same lang. Standard lang pala guys, bawat isang tao 50 lang. Ayan. Sa Maynila to guys, ha, hindi sa probinsya. So ayan. So syudad kasi ang Malabon, kaya tatlong simbahan meron sila. Alright guys, nakuha na namin lahat ng non-baptismal record. So yun na lang guys, pag gusto nyong makakuha kayo ng baptismal, wala kayong baptismal ano? Tapos matanda na kayo. Kunwari, pinanganak kayo sa isang lugar, kunwari, probinsya, Batangas. Doon sa parokya ng Batangas, kukuha kayo ng non-baptismal record. Ngayon, lumaki kayo ng Maynila. Kunwari, lumaki kayo ng Maynila. Kukuha rin kayo ng non-baptismal record sa pinaglakihan nyo. Tsaka kayo ngayon magpaparehistro para sa binyag. Bibinyagan kayo guys, kahit na malaki na kayo, bibinyagan kayo. Tapos, pag bininyagan kayo, i-require kayo ng tinatawag na interviewin muna kayo ng pare niyan eh. Pero, interview, konting interview lang. Tapos, pagkatapos interview, magkatikism kayo, catechism. Pagkatapos magkatikism, mangungumpisal kayo. Kumpisal kayo sa pare guys. Tapos yan, bibigyan na kayo ng schedule. Ngayon, base sa pagtanong-tanong ko guys, ang bayad sa binyag doon sa amin sa Caloocan ay 1,600. So yun sa akin, dalawa yun sa akin, 3,200. Ngayon, yun yung babayaran mo. Tapos yung binayaran ko dito sa mga kuan, sa mga non-baptismal certificate na tagi 100. Ngayon, siyempre yung kain-kain sa bahay, kung pagkatapos ng binyagan, kahit paano may konting selebrasyon ng konti. Okay guys? So yun lang yun guys, yun lang yun. Sana naliwanagan kayo kung kayo ay walang mga baptismal ngayon. At sana malaman nyo kung paano ang mga proseso. So hanggang dito na lang guys. Bye-bye. Don't forget to like guys. Tapos subscribe na rin. Bye-bye guys. Sa sunod na video guys, kita-kita tayo.